Nakaramdam ka na ba ng biglang pagbilis ng iyong puso nang walang dahilan habang payapang nakaupo sa iyong paboritong silya? O baka naman bigla kang tumayo at masyadong umikot ang paligid? Mukha man itong maliliit na bagay, pero minsan mga paaalala lamang ito mula sa iyong puso na humihingi ng tulong. Ang heart failure ay hindi laging nagpapakita ng malakas na atake sa puso o pagmamadaling pagpasok sa emergency room. Sa totoo lang, madalas itong nagsisimula ng tahimik sa maliliit na senyales na madaling mapapansin. At ito mismo ang topic ng video na ito, ang pagkilala sa mga maagang, tahimik na palatandaan bago pa ito maging malala. Hindi natin pag-uusapan ang mga medical terms o nakakatakot na statistics ngayon. Ikaw at ako, magkaroon lamang ng payapa at tapat na usapan tungkol sa mga maaaring sinasabi ng iyong katawan. Dahil pagdating sa iyong puso, ang pagpapabaya sa maliliit na bagay ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Ngayon, pagtuunan natin ng pansin ang pinakaunang senyales na madaling hindi pansinin. Kapag ang iyong puso ay nanghihina, hindi ito laging sumisigaw sa pamamagitan ng sakit. Minsan, ito'y bumibilis lang, parang isang trabahador na nagpupumilit makahabol sa oras. Kaya nga ang mabilis na resting heart rate o pahingang pulso ay maaaring isa sa pinakaunang senyales ng heart failure. Normal na kapag ikaw ay nakaupo o nagpapahinga, ang iyong puso ay dapat kumaba ng mahinahon, mga 60 hanggang 100 beses sa isang minuto. Ngunit kapag ang puso ay mahina, kailangan nitong magtrabaho ng mas mahirap para itulak ang dugo sa iyong katawan kahit na wala kang ginagawa. Doon mo mararamdaman ang iyong puso na parang kumakaba sa iyong dibdib, parang may kumakalabog o bumibilis ng walang dahilan. May mga taong naglalarawan nito na parang bigla na lang thump, thump na hindi inaasahan kahit na nanood lang ng TV o nagbabasa. Hindi ito pansamantalang pakiramdam lamang. Sa paglipas ng panahon, ang sobrang pagtatrabaho nito ay lalong nagpapahina sa puso. Ayon sa American Heart Association, ang patuloy na mataas na resting heart rate ay naiugnay sa mas maagang pagdating ng heart failure at mas mataas na panganib ng komplikasyon. Kung pamilyar ito sa iyo, huwag itong balewalain. Magtala ng iyong heart rate, lalo na kapag ikaw ay hindi aktibo. Pwedeng gumamit ng simpleng wrist monitor o ang iyong smartphone. Marami na ngayon ang may ganoong feature. Kung mapapansin mong regular na lumalagpas sa 100 beats bawat minuto ang iyong pahingang pulso, ipagbigay alam ito sa iyong doktor. Isang maliit na hakbang na maaaring magdulot ng malaking pagbabago.
Magpatuloy tayo sa susunod na maagang senyales, isang bagay na maraming tao ang ipinagkakamali bilang pagtanda o pagkapagod lang. Naranasan mo na bang pumasok sa isang kwarto at makalimutan kung bakit ka pumunta roon? O nahirapang sundan ang isang usapan o manatiling nakapokus sa pagbabasa ng dyaryo? Marami ang nag-iisip na ito'y tanda lang ng pagtanda, ngunit maaaring ito ay pagsusumite ng iyong puso ng mga senyales sa pamamagitan ng iyong utak. Kapag mahina ang pagpump ng puso, mas kaunting oxygen-rich na dugo ang nakakarating sa utak na nangangailangan ng tuloy-tuloy na supply para manatiling malinaw. Kung wala nito, maaari kang makaramdam ng kalabuan, malilimutin o mawala sa sinasabi. Ito ay hindi lamang pagiging malilimutin, ito ay isang babala. Ipinakikita ng pananaliksik sa Journal of Cardiology na kahit maagang heart failure ay madalas nagdadala ng pagbaba ng kakayahan sa pag-isip, cognitive decline. Ang mga pang-araw-araw na pagkalimot, pagkamislay ng susi, pagkawala ng focus o ang pakiramdam na parang may mali sa pag-isip ay maaaring sumalamin sa nabawasang daloy ng dugo sa utak. Kung pamilyar ito sa iyo, subaybayan kung kailan ito nangyayari, pagkatapos magpakapagod, umakyat ng hagdan o sa bandang huli ng araw. Makakatulong ang mga pattern na ito para makita ng mga doktor ang koneksyon. Hindi ito para pagalitin ka, kundi para mahuli ang mga issue ng maaga habang maaari mo pang protektahan ang iyong memorya at ang iyong puso. Ngayon, tingnan natin ang isa pang babalang senyales na kadalasang nagpapakita sa iyong mga paa pagdating ng gabi. Pagdating ng gabi, napapansin mo ba ang iyong medyas ay nag-iiwan ng malalim na marka sa iyong bukong-bukong? O baka naman mas masikip na ang pakiramdam ng iyong sapatos kahit na tama ang sukat nito kanina umaga? Ang pamamaga sa paa, bukong-bukong o mga binte ay isa pang maagang senyales na maaaring nahihirapan ang iyong puso. Kapag hindi makapag-pump ng maayos ang puso, ang dugo ay naipon sa mga ugat na nagtutulak ng fluid papunta sa mga tissue. Iyon ang dahilan kung bakit lumalabas ang pamamaga sa parehong mga paa at lumalala habang nagtatagal ang araw. Ito ay higit pa sa pagkapagod ng mga paa. Ito ay senyales ng mahinang sirkulasyon. Tinatawag ito ng mga doktor na peripheral edema, isang karaniwang red flag para sa heart failure. Binanggit ng National Heart, Lung and Blood Institute na ang pagbuo ng fluid sa ibabang bahagi ng katawan ay kadalasang nagbababala ng paghihirap ng puso. Isang simpleng home test, pindutin ang iyong hinlalaki sa iyong lulod.
Kung may naiwang marka ng pagkapinit, banggitin ito sa iyong doktor. Ang bagong pamamaga o pamamagang lumalala, lalo na kung may kasamang pagtaas ng timbang o hirap sa paghinga, ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ang iyong mga paa ay maaaring nagsasalaysay ng kung ano ang nangyayari sa iyong dibdib. Ang pakikinig ng maaga ay makakatulong upang mapagaan ang pasanin sa iyong puso. Sunod, tingnan natin ang isang babalang senyales na maaaring magpahirap sa iyo o makaramdam ng pagkahilo. Madalas ka bang tumayo at maramdaman na umiikot ang paligid sa loob ng ilang segundo? O baka may mga sandali na halos ikaw ay himatayon sa gitna ng simpleng mga gawain? Ang mga pagkahilong ito ay higit pa sa pagtanda lamang. Maaari itong maging isa sa mga paraan ng katawan upang ipakita na ang puso ay hindi naghahatid ng sapat na dugo sa utak. Kapag mahina ang sirkulasyon, kahit maliliit na galaw tulad ng pagtayo mula sa upuan o paglalakad sa kabilang kwarto ay maaaring maging sanhi ng biglaang pagbaba ng daloy ng dugo. Iyon ang dahilan kung bakit maraming taong may maagang heart failure ang naguulat ng pagkahilo, hilo o malapit na ng himatay. Kinukumpirma ng pananaliksik sa Heart Journal na ang nabawasang supply ng dugo sa utak ay malakas na nakaugnay sa mga sintomas na ito. Hindi lamang ito hindi komportable, maaari itong maging mapanganib lalo na para sa mga matatanda. Ang pagkahilo o pagkawala ng balanse ay nagpapataas ng panganib ng malubhang pagkahulog. Kung nangyari ito sa iyo ng higit sa isang beses, huwag itong baliwalain. Isulat kung kailan ito nangyari at ano ang iyong ginawa. Nangyayari ba ito pagkatapos ng mabilis na pagtayo, pagkatapos ng magaan na ehersisyo? Mahalaga ang mga detalye na ito. Sa susunod na makaramdam ka ng hilo, umupo ka agad, huminga ng dahan-dahan at hayaan ang iyong katawan na makarecover. Ngunit ang pinakamahalaga, ipagbigay alam ito sa iyong doktor. Ang pagbibigay pansin sa mga senyales na ito ay makakatulong na protektahan ang iyong puso at ang iyong kaligtasan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang senyales na madaling nagpapapuyat sa marami, ang palaging pagdudumaling tumakbo sa banyo. Nakakaranas ka ba ng paggising ng ilang beses sa gabi dahil lang maihi? Maaaring mukha itong normal na bahagi ng pagtanda, ngunit ang madalas na pag-ihi sa gabi o ang tinatawag ng mga doktor na nocturia ay maaaring unang senyales na ang iyong puso ay may karamdaman. Kapag nakahiga ka, ang mga fluid na naiipon sa iyong mga baba ay bumabalik sa iyong daluyan ng dugo. Mas maraming nililinis ang mga bato kaya't nauuwi sa paulit-ulit na pagtakbo sa banyo. Ang paggising ng 3 o 4 na beses sa isang gabi ay hindi lamang dahil sa hindi magandang tulog. Kadalasan ito ay refleksyon ng sobrang fluid sa katawan na maaaring sanhi ng maagang heart failure. Ayon sa Cleveland Clinic, ang sintomas na ito ay maaaring lumitaw bago pa ang iba. At hindi lang ito basta abala.
Ang putol-putol na tulog ay nakakapagpawala ng enerhiya, nagpapahina ng resistensya at naglalagay ng mas mabigat na pasanin sa puso. Kung madalas itong mangyari, subaybayan kung ilang beses ka gumigising at kung namamaga ang iyong mga baba pagdating ng gabi. Ang mga simpleng hakbang tulad ng pagtaas ng iyong mga paa sa araw ay maaaring makatulong para maiwasan ang pag-ipon ng fluid. Ngunit kung ito ay patuloy, sabihin ito sa iyong doktor. Maaaring itong mas malala pa sa mahinang pantog. Dapat ay payapa ang iyong gabi, hindi puro abala. Ang pagbibigay pansin sa senyales na ito ay maaaring makatulong para makapagpahinga ang iyong puso. Ngayon, lumipat tayo sa isa pang babala. Kapag ang iyong mga kamay at paa ay pakiramdam ay malamig na malamig kahit na sa mainit na panahon. Napansin mo na ba na ang iyong mga kamay o paa ay nananatiling malamig kahit mainit ang paligid? Hindi ito palaging dahil sa panahon o mahinang sirkulasyon ng dugo dahil sa pagtanda. Maaaring itong maging senyal na ang iyong puso ay masyadong nahihirapan sa pagpump ng dugo. Kapag humina ang puso, kailangan nitong mag-prioritize. Inidirect ng katawan ang dugo patungo sa utak at mga importanteng organo at kaunti na lang ang naiiwan para sa mga braso, binte at balat. Iyon ang dahilan kung bakit ang ilang taong may maagang heart failure ay inilalarawan ang kanilang mga daliri sa kamay at paa na nanlalamig o kaya ay nangangalay paminsan-minsan. Minsan, ang pulso sa galangan ng kamay o bukong-bukong ay mahina pakiramdam dahil hindi gaanong dumadaloy ang dugo doon. Isang pag-aaral sa Journal of Cardiology ang nagsabing ang mabagal na daloy ng dugo sa mga gilid ng katawan ay pangkaraniwan sa mga pasyenteng may maagang heart dysfunction. Ito ay paraan ng katawan para protektahan ang mga pinakamahalagang bahagi, ngunit nakakalimutan nito ang mga parte sa labas. Kung madalas itong mangyari, bigyan ito ng pansin. Subukang painitin ang iyong mga kamay, ngunit tandaan din kung ito ay nananatiling malamig kumpara sa mga kasama mo. Ang paghahambing na iyon ay isang mahalagang senyales na dapat sabihin sa iyong doktor. Ang malamig na kamay at paa ay maaaring mukhang maliit na bagay, ngunit maaaring maagang bulong ng isang mas malaking problema sa loob ng iyong katawan.
Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na lumalabas kapag ikaw ay nagsisikap na maging aktibo. Ang pagiging hingal kahit sa magaan na gawain. Nahihirapan ka na bang huminga pagkatapos umakyat ng ilang baitang sa hagdan o maglakad papunta sa mailbox?
Ang paghingal or shortness of breath sa magaan na aktibidad ay isa sa mga pinakakaraniwang maagang senyales ng heart failure. Kapag ang puso ay hindi makapump ng malakas, ang dugo ay bumabalik sa mga baga na nagpapahirap sa oxygen na makarating sa mga kinakailangang bahagi ng katawan. Iyon ang dahilan kung bakit kahit ang maliliit na gawain ay nakakapagod, para kang tumakbo ng isang milya. Hindi ito dahil sa hindi ka lang sanay o wala sa kondisyon. Ang pananaliksik mula sa Journal of the American Medical Association ay nagpapakita na ang paghingal sa magaan na gawain ay kadalasang lumilitaw mga ilang taon bago ma-diagnose ng heart failure. Maraming tao ang ipinagwawalang bahala ito, iniisip na sila ay tumatanda na lang o humihina. Ngunit ito ay ang katawan na nagpapadala ng alarm. Kung pamilyar ito sa iyo, bigyang pansin ang mga pattern. Napapansin mo ba ito habang nagbubuhat ng grocery, naghahalaman o simpleng nag-uusap habang naglalakad? Ang pagtatala ng mga ito ay makakatulong sa iyong doktor na makita ang mas malawak na larawan. Ang isang nakakatulong na hakbang ay ang pagpapace ng iyong sarili. Magpahinga, maglakad ng dahan-dahan at huwag pilitin ang sarili pagkat sobrang pagod na. Ngunit ang pinakamahalaga, huwag itong baliwalain. Ang bagay na para bang isang maliit na abala lamang ngayon ay maaaring palatandaan na ang iyong puso ay nangangailangan ng tulong. Sige, susunod nating tatalakayin ang isang babala na madalas lumabas kapag naghihiga ka sa gabi. Ang hirap na huminga ng maayos nang walang karagdagang unan. Naranasan mo na bang humigang flat sa kama at bigla na lang parang nahihirapang huminga? Maraming taong may maagang heart failure ang napapansing kailangan nila ng extra na unan para lang makatulog ng komportable. Ang iba, napipilitang matulog ng nakaupo sa upuan dahil iyon lang ang paraan para makahinga ng hindi nahirapan. Ito ay hindi simpleng hilig o tanda ng pagtanda. Ito ay isang kondisyon na tinatawag na orthopnea. Ito ang nangyayari. Kapag ikaw ay humiga, ang fluid sa katawan mo ay umuusong tataas at nagdudulot ng mas malaking pressure sa baga. Ang isang mahinang puso ay hindi kayang pangasiwaan ang karagdagang bigat na ito, at ang resulta ay isang mabigat at nakakasakal na pakiramdam. Ipinakikita ng mga pag-aaral mula sa New England Journal of Medicine na ang orthopnea ay isang malakas na indikasyon ng paglala ng heart failure na kadalasang lumilitaw bago ang iba pang klasikong simptomas. Maaari mo itong subukan sa pamamagitan ng pagtala kung ilang unan ang ginagamit mo para makatulog. Kung palagi kang nangangailangan ng dalawa o tatlo o nakakaramdam ng ginhawa kapag nakaupo, iyon ay isang senyales na nararapat na ibahagi sa iyong doktor. Ngayon, tingnan naman natin ang isa pang senyales na dumarating ng biglaan, ang biglaang pagtaba na hindi naman dulot ng kinain kundi ng pagkakaipon ng fluid sa katawan. Naranasan mo na bang tumapak sa timbangan at mapansing bigla kang tumaba ng 1 o 2 kilo sa magdamag kahit na hindi ka naman nagbago ng mga kinakain?
Ang mabilis na pagtaba na tulad nito ay kadalasang hindi dulot ng pagkain kundi ng fluid na naiipon sa katawan, isang klasikong maagang simptomas ng heart failure. Kapag ang puso ay hindi epektibong nagbobomba, ang bato ay nangangapit sa asin at tubig na nagdudulot ng fluid retention. Ang sobrang fluid na ito ay hindi lang nagpapataas ng numero sa timbangan, maaari itong magdulot ng pamamanas sa tiyan, bukong-bukong at pati na ang paghirap sa paghinga. Ayon sa American Heart Association, ang biglaang pagtaba ng mahigit 2 hanggang 3 lbs o 0.9 hanggang 1.3 kilograms sa isang araw o 5 lbs 2.2 kilograms ay isang malakas na babala na ang iyong puso ay nangangailangan ng atensyon. Iyon ang dahilan kung bakit maraming doktor ang nagre-rekomenda na magtimbang sa parehong oras tuwing umaga. Ito ay isa sa pinakasimpleng paraan para mahuli ang mga pagbabago bago pa maging mapanganib. Kung bigla kang tumaba, huwag itong baliwalain, makipag-ugnayan agad sa iyong doktor. Ang pag-iingat ng maliit na talaan ng iyong pang-araw-araw na timbang ay maaaring magkaroon ng malaking pinagkaiba. Ang ilang kilo ay maaaring mukhang hindi gaano importante, ngunit pagdating sa kalusugan ng puso, ang mga kilong iyon ay paraan ng iyong katawan para humingi ng tulong.
Susunod, pag-usapan natin ang isang senyales na kadalasang lumalabas sa iyong tiyan, ang pakiramdam na busog, bloated o nawawalan ng gana kumain. Napansin mo na bang nakaramdam ng busog pagkatapos lang ng ilang subo o nakakaranas ng pagbloating na hindi naman dahil sa kinain? Ang hindi komportableng kabigatan sa tiyan na ito ay maaaring isa pang maagang sintomas ng heart failure. Kapag humina ang puso, ang fluid ay maaaring maipon sa tiyan, isang kondisyong tinatawag na ascites. Nagdudulot ito ng pressure sa iyong tiyan at atay na nagpaparamdam sa iyong busog kahit hindi ka naman kumain ng marami. Kadalasan akala ng mga tao ay simpleng indigestion o mabagal na pagtunaw lang ito. Ngunit ang totoo, ito ay ang puso na nahihirapang panatilihin ang maayos na daloy ng dugo. Ayon sa National Heart, Lung and Blood Institute, ang pamamaga ng tiyan at pagkawalan ng gana kumain ay pangkaraniwan sa mga pasyenteng may maagang heart failure. Kung napapansin mo ito, subukang pansinin kung mas masikip ang iyong pantalon sa gabi o kung nawawalan ka na ng interes sa mga pagkaing dati ay gusto mo. Ang isang food at symptom diary ay maaring makatulong para makita ng iyong doktor ang pattern. Hindi lang ito usapin ang komportable. Kung ang iyong katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na nutrisyon, ito ay lalong humihina.
Ang pagprotekta sa iyong gana sa pagkain ay nangangahulugan ng pagprotekta sa iyong lakas. Susunod, tingnan natin ang isa pang senyales na madaling mapapansin, ang pag-ubo o paghingal, lalo na kapag nakahiga. Naranasan mo na bang matulog na lang sana ngunit nagising dahil sa isang nakakainis na ubo na ayaw tumigil? Para sa maraming taong may maagang heart failure, ang ubo na ito ay tuyo, palagyan at kadalasang lumalala kapag nakahiga. Ang iba ay inilalarawan ito na parang may wheezing, halos katulad ng hika, ngunit hindi nakatutulong ang inhaler. Ang nangyayari ay ang fluid ay nagsisimulang bumalik sa baga kapag ang puso ay hindi malakas magbomba. Ang sobrang fluid na ito ay nanggagalit sa mga daanan ng hangin at nagpapahirap sa paghinga sa gabi. Ipinakikita ng pananaliksik mula sa American Journal of Respiratory and Critical Care Medicine na ang ganitong uri ng ubo sa gabi ay isang karaniwang babala ng fluid overload na may kaugnayan sa mga problema sa puso. Kung napansin mo ang pag-ubo na hindi gumagaling sa karaniwang gamot sa ubo o allergy, itala kung kailan ito nangyayari. Lumalala ba ito kapag ikaw ay humihiga? Mas nakakatulong ka ba kapag nakaangat ang iyong ulo? Ang mga detalye na ito ay mahalaga. Ang isang nakakatulong na hakbang ay ang matulog ng bahagyang nakaangat ang ulo, ngunit tandaan na iyon ay pansamantalang ginhawa lamang. Ang tunay na solusyon ay ang ipasuri ang iyong puso. Panghuli, pag-usapan natin ang isa pang hindi pangkaraniwang senyales, ang hirap na huminga kapag ikaw ay yumuko, tulad ng pagtali ng iyong sapatos. Naranasan mo na bang yumuko para itali ang iyong sapatos o pulutin ang isang bagay at bigla na lang nahirapang huminga sa loob ng ilang segundo? Ang nakakagulat na sintomas na ito ay may pangalan, bendopnea. Hindi ito dahil sa hindi ka physically fit, ito ay isang direktang senyales na ang iyong puso ay nahihirapang pangasiwaan ang mga pagbabago sa pressure kapag ikaw ay yumuko. Kapag ikaw ay yumuko, ang dugo ay dumadaloy patungo sa iyong dibdib. Sa isang malusog na puso, hindi ito problema. Ngunit sa heart failure, ang nadagdagang pressure ay nagpapahirap sa dugo na dumaloy sa baga na nagdudulot ng mabilis na paghinga. Isang pag-aaral sa Journal ng American College of Cardiology ang nakatuklas na maraming pasyente ng heart failure ang nakakaranas ng sintomas ng bendopnea sa loob ng 30 segundo ng pagyuko. Kung nangyari ito sa iyo, bigyan ito ng pansin. Maaari itong mangyari habang nagtatali ng sapatos, naghahardin o kahit pag-abot sa isang mababang kabinet. Itala kung gaano kabilis ito nangyayari at gaano katagal bago mawala pagkatapos kang umupo ng tuwid. Maari itong mukhang isang maliit na abala, ngunit ito ay talagang isang malakas na maagang palatandaan na ang iyong puso ay nasa ilalim ng stress.
Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinakakaraniwan at nakakapagod na babala, ang pananatiling pagkapagod na nararamdaman kahit gaano ka pa kapahinga. Ramdam mo ba ang pagod sa buong maghapon kahit nakapagpahinga ka ng buong gabi? Maraming taong may maagang heart failure ang naglalarawan ng isang malalim na pagkapagod na hindi nawawala kahit magpahinga. Hindi ito dahil lang sa pagtanda. Ito ay senyales ng iyong katawan na ang puso mo ay hindi nakakapagbomba ng sapat na oxygen-rich na dugo upang makapagbigay sa iyong mga kalamnan at mga organo. Ang patuloy na kakulangan ng enerhiya na ito ay nagpapahirap sa mga pang-araw-araw na gawain. Ang mga simpleng bagay tulad ng pagtupi ng labada, pagbibitbit ng pinamili o kahit ang pagligo ay maaaring makapagpagod sa iyo ng husto. Kinukumpirma ng mga pag-aaral sa Circulation Journal na ang pagbaba ng tolerance sa ehersisyo at ang chronic fatigue ay kabilang sa mga pinakaunang at nakakapanghina sintomas ng heart failure. Hindi tulad ng karaniwang pagod, ang pagkapagod na ito ay nananatili. Maaaring mapansin mo, hindi ka na makalakad ng singlayo ng dati o kaya ay kailangan mo ng magpahinga ng mas madalas sa buong araw. Kadalasan ito ay dumaraan ng dahan-dahan, kaya madaling baliwalain hanggang sa maging sobra na. Kung nararanasan mo ito, pakinggan mo ang iyong katawan. Itala kung gaano kadalas kang nakakaramdam ng pagod at kung anong mga gawain ang nagdudulot nito. Ibahagi ang mga tala na ito sa iyong doktor. Maaaring may mahalagang pattern na makikita roon. Ang iyong lakas at enerhiya ay mahalaga para sa iyong independensya at ang pagpansin sa mga pagbabagong ito ng maaga ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Kaya, ngayon ay nakita mo na kung paano nagsisimula ang heart failure sa maliliit at tahimik na senyales, mabilis na pulso, namamagang bukong-bukong, gabi-gabing hindi makatulog, o kahit ang madalas na pagkapagod. Ang mga senyales na ito ay maaaring madaling ipagwalang bahala, ngunit ito ay paraan ng iyong katawan upang humingi ng atensyon. Ang magandang balita ay ang pagtuklas sa mga ito ng maaga ay maaaring magbago ng lahat. Sa tamang pangangalaga, pagbabago sa pamumuhay at suporta, maraming tao ang patuloy magbumubuhay ng puno at malusog. Dapat mong pakinggan ang iyong puso. Ito ang sumama sa iyo sa bawat sandali ng iyong buhay at nararapat lamang na alagaan mo ito pabalik. Kung nakaantig sa iyo ang videong ito, ibahagi ito sa isang kaibigan at magkawatak-watak tayo ng kamalayan. At huwag kalimutang mag-subscribe kung saan patuloy kaming maghahatid sa iyo ng simple at taos-pusong gabay para sa isang mas malusog na buhay.